Akala natin ang panganib ay laging nasa madidilim na eskinita, sa gabi, o sa mga lugar na kilala sa karahasan. Pero paano kung ang trahedya ay bigla na lang sumulpot sa gitna ng liwanag, sa lugar na akala ng lahat ay ligtas? Isang araw na tila karaniwan, isang taong abala sa pangarap at isang desisyong babago sa lahat. Minsan, hindi mo kailangang maging target ng isang krimen, sapat nang ikaw ay nandoon sa maling oras, sa maling lugar upang malagay sa panganib. Tunghayan ang ating kwentong krimen ngayong araw. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Ipinanganak si CeliaBarquinArozamena noong July 6, 1996. Siya ay taga Puente San Miguel, isang tahimik na lugar sa northern part ng Spain. Bata pa lang si Celia ay kapansin-pansin na siya dahil sa kanyang angking kumpiyansa at pagkamasigasig. Maaga niyang naipakita ang hilig sa sports, ngunit ang larong golf ang tunay na umagaw ng kanyang puso. Kahit bata pa, halata na ang galing niya sa golf at napansin agad ang kanyang potensyal bilang mahusay na manlalaro ng golf balang araw. Di kalaunan, nakuha niya ang pansin ng mga international scouts, at laking gulat ng lahat nang makatanggap siya ng mga athletic scholarships mula sa iba't ibang unibersidad sa Estados Unidos. Marami siyang pagpipilian, pero pinili ni Celia ang Iowa, lalo na ang lungsod ng Ames. Para sa kanya, ang kabaitan ng mga tao sa lugar at ang payapang paligid ay nagpapaalala sa kanya ng Puente San Miguel. Ang kanyang desisyon ay hindi lamang para sa sports o pag-aaral, kundi para sa kaginhawaan ng kanyang pananatili sa isang banyagang lugar. Maganda ang relasyon ni Celia sa kanyang pamilya. Ang kanyang mga magulang na sina Miriam Arozamena at Marcos Barquin ay mga simpleng taong masipag sa buhay. Nanatili si Miriam sa bahay upang alagaan sina Celia at ang kanyang nakatatandang kapatid na si Andres. Hindi man sila mayaman, pinunan nila ito ng pagmamahal at mabuting pag-ugali. Mahalaga sa kanila ang pamilya at lahat ng tagumpay at maliliit na kasiyahan ay sabay-sabay nilang ipinagdiriwang. Pinalaki nina Marcos at Miriam ang kanilang mga anak na mangarap ng malaki pero manatiling mapagkumbaba. Si Andres, na masigasig sa pag-aaral, ay piniling maging abogado, habang si Celia ay itinuon sa golf ang kanyang oras na may layuning maging propesyonal balang araw. Kasabay nito, nag-enroll din siya sa kursong Civil Engineering.
Isang kursong may maliit na bilang ng mga babaeng mag-aaral. Madalas sabihin ni Celia na ang tunay niyang pangarap ay hindi lamang manalo ng mga torneo, kundi ang maibalik ang lahat ng sakripisyo ng kanyang mga magulang sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng maginhawang buhay. Ang paglipat ni Celia sa Iowa ay hindi naging hadlang upang magkaroon ng regular na ugnayan sa kanyang pamilya. Kahit magkalayo at magkaiba ang oras, araw-araw pa rin siyang nakikipag-ugnayan sa kanila. Madalas ay ilang beses siyang tumatawag sa Skype, minsan 4 o 5 beses sa isang araw. Kahit sandali lang, kinakamusta niya ang kanyang ina, ikinukwento kung ano ang kinain niya, kung paano ang practice niya sa golf, o kung anong klase ang mahirap para sa kanya. Bihira siyang matulog nang hindi naririnig ang boses ng kanyang mga magulang. Tuwing bakasyon sa unibersidad, agad siyang umuuwi sa Spain, laging sabik na mayakap muli ang kanyang mga magulang. Pero kahit nasa bahay ng kanyang mga magulang si Celia, hindi nawawala ang kanyang disiplina. Nanatiling sentro ng kanyang araw ang paglalaro ng golf. Ginugugol niya ang maraming oras sa golf course o sa driving range. Madalas ay kasama niya ang inang si Miriam na tahimik lang nanonood sa malayo, puno ng pagmamalaki habang pinagmamasdan ang anak na buong tiyagang tinutupad ang kanyang pangarap. Kahanga-hanga ang sipag at dedikasyon ni Celia. Habang ang ilan sa kanyang mga kaedad ay nagpapahinga o nagkakasayahan, si Celia ay laging nakafocus. Hindi niya hinangad ang kasikatan o atensyon, ang mahalaga sa kanya ay ang patuloy na pag-unlad at ang tahimik na kasiyahang unti-unting inaabot ang pangarap. Madalas siyang unang dumarating sa golf course at huling umaalis. At dahil dito, nagbunga ang kanyang pagsisikap. Noong 2018, kinilala si Celia bilang IowaState Female Athlete of the Year, isang malaking karangalan hindi lang para sa kanya, kundi para rin sa kanyang koponan, kapamilya, at komunidad sa Spain. Isa itong pagkilala sa kanyang kahusayan, pagsisikap, at sa positibong ugali na dala niya sa loob at labas ng golf course. Ayon sa mga coaches at kapwa-atleta, siya ay magaan kasama, matatag ang loob at likas na mabait. Hindi lang siya mahusay na golfer, isa rin siyang tunay na kaibigan, laging handang tumulong, gumabay sa mga bagong estudyante, at magbigay saya sa mga taong nasa paligid niya. Madalas ikwento ni Celia ang mga plano niya para sa hinaharap. Pangarap niyang makasali balang araw sa Ladies Professional Golf Association at makalibot sa iba't ibang panig ng mundo. Iniisip din niyang bumalik sa bansang pinagmulan upang magturo ng golf sa mga batang babae at tulungan silang abutin ang kanilang mga pangarap tulad ng ginawa niya. Ngunit sa ngayon, nakafocus siya sa pagtatapos ng kanyang pag-aaral at pagiging atleta. Bagaman namimiss niya ang buhay sa Spain, naging maayos ang paninirahan niya sa Iowa. Mabilis siyang nakaayon sa buhay kolehiyo at mahusay na nabalanse ang sports at pag-aaral sa pamamagitan ng disiplina. Nakatira siya sa isang apartment kasama ang kanyang nobyong si Carlos Negrin Bolaños.
Ang binata ay isa ring Espanyol. Ayon sa mga kaibigan, maayos at puno ng pagmamahal ang kanilang relasyon. Kalmado at magaan ang loob ni Celia kapag kasama si Carlos, lalo na't palagi siyang pinaalalahanang magpahinga at maging masaya sa kabila ng kanyang abalang schedule. Marami rin siyang naging kaibigan sa campus, lalo na sa women's golf team. Kilala siya sa kabaitan at masayahing ugali at madalas siyang mag-iwan ng simpleng mensahe ng paghikayat para sa mga kasama. Minsan, nagluluto rin siya ng mga tradisyonal na Spanish food para sa mga kaibigan. Hindi lang magaling na atleta si Celia, kundi matalino rin siya sa klase. Sa taong ding iyon, matapos magawaran ng award na State Female Athlete of the Year, nasa huling semester na rin siya sa IowaState University bilang civil engineering student. Masaya siyang marami nang nakakamit na mga pangarap sa kanyang murang edad. Isa rin siyang active feminist at madalas niyang pag-usapan ang kakulangan ng kababaihan sa STEM fields at nais niyang maging halimbawa. Ang STEM ay tumutukoy sa mga larangang may kinalaman sa science, technology, engineering, at mathematics na ginagamit sa pag-aaral at paglutas ng mga makabagong suliranin. Naniniwala si Celia na kayang makamit ng mga babae ang anumang pangarap, anuman ang propesyon, at makikita ito sa kanyang mga gawa at paninindigan. Ayon sa kanyang mga profesor, kapansin-pansin ang katalasan ng kanyang pag-iisip, ang kanyang sipag at ang mahinahong kumpiyansa na nagpapalakas ng loob ng iba. Ngunit ang lahat ng kanyang mga pangarap sa buhay ay bigla na lang maglalaho. Noong September 17, 2018, nagmaneho si Celia papunta sa Coldwater Golf Links, isang pampublikong golf course sa Ames na madalas niyang puntahan. Umaga noon, at gaya ng nakagawian, tumawag siya sa kanyang inang si Miriam habang nasa biyahe. Nagkausap sila ng ilang minuto. Bilang isang ina, likas kay Miriam ang pagiging mapag-alala. Madalas siyang nag-aalala sa anak na mag-isang pumupunta sa mga bagong lugar. Pero ang golf course ay palaging tila ligtas para kay Celia. Wala siya sa syudad o mataong lugar, nasa open space siya. Sa ilalim ng araw, napapalibutan ng kalikasan at kadalasan ng iba pang manlalaro na nagpa-practice kagaya niya. Pagdating ni Celia sa golf course, sinabi sa kanya ng mga staff na may 15 kalalakihan mula Des Moines na dumating para sa isang morning session. Nakaschedule silang magsimula ng sabay-sabay sa iba't ibang four holes ng course bandang 8:45. Si Celia, na nag-iisang golfer, ay hindi kasama sa grupo, ngunit nagkasalubong sila. Nang makita siya ng grupo, magiliw nilang iminungkahing mauna na siya. Sinabihan pa siya ng isa sa miyembro ng grupo na mas mabilis siyang matapos dahil mag-isa siya. Isa iyong simpleng kilos ng kagandahang loob at sa kasamaang palad, iyon na ang huling pakikisalamuha ni Celia. Ang seventh hole sa Coldwater ay katabi ng School Creek Park, isang masukal na lugar na kilala ng mga lokal sa pagiging maliblib.
Bagamat nagbibigay ito ng ganda sa tanawin ng golf course, nagsisilbi rin itong taguan dahil sa makakapal na puno. May ilang residente na iniiwasan ang bahaging iyon ng trail, lalo na't alam nilang may mga grupong palaboy na naninirahan sa mas malalalim na bahagi ng gubat. Sa paglipas ng panahon, may mga bulong-bulungan tungkol sa ilang maliit na alitan sa lugar na iyon, ngunit wala pang naitalang naging marahas na nangyari sa lugar. Bandang alas 10 ng umaga, narating ng grupo ng 15 lalaki ang 9th tee. Inaasahan nilang makikita si Celia sa unahan, ngunit wala siya roon. Sa halip, nakita nila ang kanyang pushcart na nakatigil sa gilid ng fairway. Ilang hakbang mula rito ay naroon ang kanyang IowaState cap at may mga golf tee na nagkalat. Hindi lang ito kakaiba at may kutob silang may mali sa nangyari. Agad nilang ipinagbigay alam ito sa mga staff na nagsimulang maghanap sa buong lugar. Sa loob ng 30 minuto, nakita ng isang empleyado ang isang bangkay na palutang-lutang sa maliit na lawa malapit sa ninth hole. Napag-alaman na si Celia iyon at maraming saksak ang natamo niya sa lieg at itaas na bahagi ng katawan. Agad na rumesponde ang pulisya. Dinala nila ang mga K9 unit upang sundan ang galaw ng salarin. Isa sa mga aso ang nakakuha ng amoy ni Celia at sinundan ito mula sa pinangyarihan ng krimen patungo sa kakahuyan ng School Creek Park. Doon, sa ilalim ng mga puno, natagpuan nila ang isang tent. Habang iniinspeksyon ng mga pulis ang lugar, may isang lalaking lumapit sa kanila. Sinabi niyang naroon lang siya upang kunin ang kanyang tent. Ang pangalan niya ay si CollinDanielRichards, 22 taong gulang, na may kasaysayan ng pagiging palaboy at dati nang nasangkot sa ilang kaso. Ngunit agad na may napansin ang mga pulis na kahina-hinala sa kanya. May mga sariwang galos siya sa mukha at isang malalim na sugat sa kaliwang kamay na dumudugo pa. Agad siyang inaresto ng mga pulis sa mismong lugar. Mabilis na umusad ang investigasyon. Ayon sa mga ulat, nanuluyan si Richards sa bahay ng isang kaibigan noong gabi bago ang krimen. Sa mga panayam, sinabi ng mga kaibigan niyang dumating siya ng umagang iyon na may dugo sa katawan, puno ng buhangin at putik. Halatang balisa at may matinding pangamba sa kanyang mukha. Nagulat ang mga taong pansamantalang kumupkop sa kanya. Sinabi ni Richards na kailangan niyang maligo at umalis agad sa lugar. Naligo siya, nagpalit ng damit at inilagay ang duguang kasuotan sa isang itim na backpack bago humingi ng pabor na ipagmaneho siya pabalik sa golf course. Ang kanyang dahilan ay kukunin lang ang kanyang tent. Hindi niya alam na naroroon na ang mga pulis sa mga sandaling iyon.
Ininterview rin ng pulisya ang tatlong lalaking may kaugnayan kay Richards. Ang isa ay nakikitira sa tent kasama niya at ang dalawa naman ang naghatid sa kanya. Ibinunyag ng kasama niya sa tent ang isang nakakakilabot na bagay. Isang araw bago masawi si Celia, sinabi umano ni Richards na gusto niyang halayin at patayin ang isang babae. Ipinakita pa raw nito ang isang serrated knife na ginagamit niya sa pagputol ng kahoy. Wala namang koneksyon si Richards kay Celia. Hindi nila kilala ang isa't isa. Ang pagpatay ay walang dahilan, walang babala, at labis na malupit sa inosenteng biktima. Si CollinDanielRichards ay itinurong pangunahing may sala sa pagkamatay ni Celia. Napakatibay ng mga ebidensya na nakalap laban sa kanya. Isa na rito ang mga duguang damit na nakumpirma sa isang DNA test na may bakas ng dugo ng biktima. Ang ginamit na kutsilyo ay na-recover din ng mga pulis. Nakatulong din sa imbestigasyon ang nakakakilabot na pahayag ng kaibigan ng salarin na siyang nagsiwalat ng marahas na intensyon ni Richards isang araw bago ang krimen. Hindi na nag-aksaya ng oras ang mga otoridad at kinasuhan siya ng first-degree murder at ikinulong sa Story County Jail ng may $5 milyong na cash bond. Habang umuusad ang kaso, lumabas ang mas maraming detalye tungkol sa magulong nakaraan ni Richards. Matagal na siyang sangkot sa mga krimen at matagal nang nakikipaglaban sa droga, kawalan ng permanenteng tirahan kaya minsan naging palaboy at mga problema sa kalusugan ng pag-iisip. Ayon sa mga dokumento ng korte at record mula sa social services, bata pa lang siya, sa edad na 10 taong gulang, ay kilala na siya ng mga otoridad. Napakahaba na ng listahan ng kanyang mga kaso at pabalik-balik na rin siya sa loob ng kulungan. Ilan sa mga ito ang pagnanakaw, paninira ng ari-arian, pananakit, pagbabanta, at napakarami pang iba. Nadiskubre rin na 3 buwan bago ang pagpatay kay Celia, nakalaya si Richards mula sa kulungan matapos magsilbi ng halos 7 buwan dahil sa paglabag sa probation ng mga naunang kaso. Wala siyang trabaho, permanenteng tirahan, o access sa tamang tulong para sa kanyang mental health at suporta upang matigil ang pagkalulong sa bawal na gamot. Pagkatapos makalaya, naging palaboy siya, nakatira sa tent, palipat-lipat ng matutuluyan at mas lalong nalulong sa droga. Ang lahat ng ito ay tila mitsa upang tuluyang makagawa siya ng isang karumal-dumal na krimen. Sa umpisa ng paglilitis, nagplead si Richards ng not guilty. Ipinahiwatig ng kanyang mga abogado ang posibilidad ng pagsusuri sa kanyang kalusugang pangkaisipan na maaaring magpaliban sa paglilitis o magdulot ng pagdududa sa kanyang kakayahang humarap sa korte.
Ngunit dumarami at tumitibay ang mga ebidensya laban sa kanya at lumalakas ang panawagan ng komunidad para sa hustisya sa biktima. Dahil dito, binago ni Richards ang kanyang pahayag. Inamin niyang siya ang pumatay sa biktima. Sa kanyang pahayag sa korte, sinabi niyang si Celia ay pinili niya ng walang dahilan o isang random target. Hindi nila kilala ang isa't isa. Wala rin siyang plano o motibo, maliban sa marahas niyang pagnanasa na pumatay ng tao sa oras na iyon. Nagkataon lamang na mag-isa si Celia sa golf course at walang kalaban-laban kaya nakakuha siya ng oportunidad na maisakatuparan ang madilim na pag-iisip. Walang parusang death penalty sa IowaState. Inalis ng estado ang death penalty noong 1965 at ang huling pagpataw ng death penalty ay noong 1963. Ngunit ayon sa batas ng Iowa, ang hatol o pag-amin sa kasong first-degree murder ay may iisang parusa lamang, habang buhay na pagkakakulong ng walang posibilidad ng parol. Iyon ang sentensyang ipinataw kay Richards. Wala nang apila, wala nang pangalawang pagkakataon at wala nang paglaya. Ayon sa pahayag ng pamilya ni Richards, pagkatapos ng kanyang hatol, tuluyang binalot si Richards ng pagkagumon sa mga bawal na gamot at sakit sa pag-iisip. Inilarawan nila siya bilang isang batang mahilig mag-drawing at tahimik. Ngunit habang lumalaki ay naging pabigla-biglang marahas at galit sa mundo. Winasak siya ng droga at sinisi nila ang sirang sistema ng batas. Malaki ang pagkakaiba nina Celia at Richards. Inialay ni Celia ang kanyang buhay sa kabutihan at tagumpay. Pinalakas siya ng kagustuhang mapasaya ang kanyang mga magulang at suportahan ang kapwa kababaihan. Bawat sandali ng kanyang kabataan ay ginugol niya sa paggawa ng mabuti, sa golf course, sa paaralan at sa kanyang mga kaibigan. Sa kanyang malungkot na pagkawala, nag-iwan siya ng maraming napakagandang bagay sa kanyang mga mahal sa buhay at inspirasyon sa ibang mga kabataan na patuloy abutin ang mga pangarap sa pamamagitan ng sipag at determinasyon. Sa kabilang banda, si Richards ay walang direksyon sa buhay. Namuhay siyang walang patutunguhan, inudyukan ng bisyo at nilamon ng puot. Wala siyang pinahalagahan, pati ang sarili niyang buhay. Sa isang malupit na gawa ng karahasan, inagaw niya ang buhay ng isang taong pinahahalagahan ang lahat. Sa IowaState University, nagsagawa ng vigil sa campus. Daang-daang katao ang tahimik na nagtipon, may dalang kandila at suot ang kulay pula, kulay ng koponan ni Celia. Maingat na inilapag ng kanyang mga kasamahan sa golf ang mga golf clubs ni Celia sa damuhan. Naroon ang kapamilya ni Celia, ang kanyang nobyo at mga kaibigan na labis na nagdalamhati sa kanyang walang saysay na kamatayan.
Bilang pagbigay-pugay kay Celia, nagtatag ang Unibersidad ng CeliaBarquinArozamena Memorial Scholarship para sa mga babaeng atleta sa larangan ng engineering at sports. Sa Spain, naglabas ng pahayag ng pakikiramay ang royal family bilang pagkilala sa kanyang mga tagumpay. Nagdeklara ng araw ng pagdadalamhati ang Spanish Golf Federation at ibinaba sa half-mast ang watawat bilang paggunita kay Celia. Isang inosenteng buhay ang nawala, hindi dahil sa pagkukulang niya, kundi dahil sa isang sistemang hindi nabigyan ng tamang parusa ang salarin upang hindi na ito muling makasira pa ng ibang buhay. Sa likod ng trahedya, ating tandaan na kahit gaano ka kabuti, hindi ka ligtas sa panganib ng mundong ito. Ang mga masasamang loob ay maaaring umaaligid lang sa isang tabi at gagawa ng karahasan kapag makakuha ng pagkakataon. At sa kasong ito, naway maging babala ito na kailangan mas maging mapagmatyag, alerto, at handang kumilos bago pa muling may buhay na mawala sa isang taong tanging karahasan lang ang hatid. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.